Yan si Hailey, oh. Sus, daming kalat, oh. Oh. Ganyan din ba yung anak nyo? Ganito din ba? Ano, kalat ng kalat. Yan, oh. Oh, mag-hi ka muna. Puro kakalat. Yan, oh. Isa lang ibig sabihin yan, mga idol. Bakit nagkakalat yung mga bata? Isa lang ibig sabihin yan. Alam nyo kung bakit? Karamihan kasi dyan, yung mga magulang, nagagalit sila. Kalat ng kalat. Ganito kasi yan. Hayaan nyo lang. Kasi yung bata kasi, nag-i-explore yan. Yung mga bagay-bagay, nag-i-explore. Ayun, no? Nilabhan ko. Yun, no? Oh, abuti ng 3 araw yan bago matupi. Yan. So, yun na nga. Yung mga bata yan, nag-i-explore yan. Hayaan nyo lang, ibig sabihin yan, nag-i-enjoy siya sa mga kanyang laruan. Nag-i-enjoy. Yun, no? Sinadya niya yun, sinadya niya. Mamaya, paligpit ko sa kanya yan. Ligpit mo mamaya yan, ha? Na! Okay? Kalat mo. Ligpit mo. Yan. Magandaan lang kasi kay Hailey. Pag iutusan mo, iligpit niya. Iligpit niya yan. Pero dapat may kasamang tinatakot para liligpit niya. Alright. Good? Good? Okay, okay. So, yan lang guys. Bye-bye ka na. Bye.